Hi mga katomo! Nako, i-share ko lang to yung nangyari din sa gemba ko na uh, may mga Japanese doon na mga nagtatanong sa akin. Kasi nakita nila ako doon na ako lang yung Pilipina. Tapos siguro namumukhaan nila ako na Pilipina ako. Kasi minsan hawig tayo sa Vietnamese tsaka sa mga Thailand, di ba? Sabi niya, "Pilipina ka?" Ah, yes po. Tapos, siyempre, hindi naman ako nag-yuyubiwa. Kasi ayoko nang may ring. Kasi nga jama sa shigoto, di ba? Tapos tatanungin nila ako, "May asawa kang Japanese?" Ah, yes po, meron. Tapos, tatanungin nila ako, "Saan mo nakilala yung asawa mo?" Ang pinakang ayaw na ayaw ko na tatanungin sa akin, palagi, yung saan mo nakilala yung asawa mo? Alam mo naman guys, sa atin dito sa Japan, normal lang naman yun na tanungin ka ng ganun, ano? Kasi nga syempre, naku-curious sila sa'yo. Pero sa atin na alam natin sa sarili natin, yung iba dito ha, halos yung mga nakatira ng matagal dito sa Japan, ay yung mga uh, ano, entertainer, ano, mga talento before, di ba? So parang ayaw na ayaw ko kasi kahit paano, hindi ko naman sa kinakahiya, pero nahihiya pa rin akong sabihin na nakilala ko yung asawa ko sa club. Ayaw ko naman na ipaglandakan na, oo, nakilala ko yung asawa ko sa club, pero which is totoo naman. Nagugumakaso na lang ako na hindi, yung nag-aasubila yung asawa ko sa Pilipinas, nag-golf siya doon, doon kami nagkakilala. Kayo ba? Paano niyo pinapakilala yung asawa niyo? Ano sinasabi niyo?